Medyo umuulan na naman ho dito.
Desperate at politically motivated. Yan po ang reaksyon ni Davao City 1st District Representative Paolo Duterte sa anya'y pagmamadali sa impeachment proceedings laban sa kanyang kapatid na si Vice President Sara Duterte. Naitransmit na po kahapon ng Kamara ang articles of impeachment at hawak na ngayon ng Senado ang paglilitis at pagdedesisyon dito. May unang balita si Tina Panganiban Perez.
There is a motion to direct the Secretary General to immediately endorse to the Senate the impeachment complaint, having been filed by more than one-third of the membership of the House, or a total of 215 members. Is there any objection? The chair hears none. The motion is approved. The Secretary General is so directed. The session is suspended.
Sa huling araw ng sesyon, inimpeach ng Kamara si Vice President Sara Duterte matapos 215 na kongresista ang nag-endorse sa impeachment complaint. Sobra yan sa kailangang 102 o one-third ng lahat ng kongresista para hindi na ito dinggin sa Kamara. Sa listahan ng mga pumabor, nanguna ang pangalan ni Presidential Son at Ilocos Norte Representative Sandro Marcos. Wala naman sa listahan si Pampanga Representative Gloria Arroyo na kilalang kaalyado ng mga Duterte.
Accomplished, our task remains.
Pitong batayan ang tinukoy sa ika-4 na impeachment complaint na inendorso ng mga kongresista.
Marami na tayong nagawa.
Una na riyan ang bantang binitawan ng bise sa isang live broadcast laban sa Pangulo, First Lady at House Speaker kung papatayin daw siya.
May kinausap na ako na tao. Sinabi ko sa kanya, kapag pinatay ako, patayin mo si BBM, si Liza Araneta, at si Martin Romualdez. No joke. No joke.
Kasama rin ang paglustay umano ng pangalawang Pangulo sa confidential funds ng Office of the Vice President at ng Department of Education noong siya ang kalihim nito. At ang pamimigay umano ng regalong pera sa ilang opisyal ng DepEd na may kinalaman sa procurement. Kasama rin sa articles of impeachment ang umano'y hindi maipaliwanag na yaman ng bise. Binanggit din ang murder at conspiracy to commit murder, kabilang ang kaugnayan umano ng Vice President sa extrajudicial killings sa Davao City noong mayor pa siya. Pati ang mga hakbang umano ng bise na naglalayon daw makapag-destabilize ng gobyerno. Isa sa mga binanggit doon ang pagdalo niya sa Maisug Rally, kung saan binatikos ng ama niyang si dating Pangulong Duterte, si Pangulong Bongbong Marcos. Tulad ng pagsasabing hindi marunong maging presidente ang nakaupo at ang pahayag na ito.
Imagined myself cutting his head.
Pinakahuling batayan sa impeachment ang mga kinilos at sinabi raw ng bise ay pagpapakita ng pagtataksil sa tiwala ng taong bayan at pag-abuso sa kapangyarihan na patunay raw na hindi siya angkop na maglingkod sa gobyerno. Si Vice President Sara ang unang vice-presidenteng na-impeach sa kasaysayan. Pero hindi pa siya maaalis sa pwesto dahil kailangan pang magsagawa ng paglilitis ang Senate Impeachment Court. Ang tatlong impeachment complaints na inihain noong Disyembre laban kay Vice President Sara Duterte ay hindi na itatransmit sa Senado, kundi sa archives na lang ng Kamara. Mula sa Kamara, dinala ang articles of impeachment sa Senado. Base sa rules of impeachment ng Senado, si Senate President Chiz Escudero ang magpe-preside sa impeachment proceedings. Kasama ang iba pang senador, tatayo silang mga judge sa impeachment court. Kabilang si Senador Bato de la Rosa, na kaalyado ng mga Duterte.
I'm not denying that I am identified with the Dutertes. But then again, my decision will be made once I have studied the articles of impeachment at saka yung takbo ng trial. Apolitical pa rin ako.
Nag-adjourn na ng sesyon ng Senado at hindi natalakay ang tungkol sa impeachment complaint laban kay VP Sara. Ayon kay Senate Minority Leader Koko Pimentel, posibleng sa pagbabalik ng sesyon ng Kongreso sa Hunyo, matalakay ang tungkol dito.
That Bahay Kubo, the owner of the Bahay Kubo of more resources to protect the
Pwede rin daw amyendahan ng rules at mapaaga ang pag-convene ng impeachment court.
Kung mag-meeting ang mga senators, the will of the majority will be followed. So, depende kay Senate President yan how he wants to handle the situation. Sa normal course of events, mukhang sa June pa. Okay. Kasi very extraordinary yung sinasabi ko.
11 kongresista ang bubuo sa prosecution team para sa impeachment. Sinisikap ng GMA Integrated News na makuha ang panig ni Vice President Duterte kaugnay ng impeachment, pero wala pa siyang opisyal na pahayag. Pero noong Disyembre, sinabi niyang mabuti na rin at naihain ang mga impeachment complaint para masagot niya ang mga akusasyon laban sa kanya. Ang ilan din sa mga alegasyon sa impeachment complaint, dati na niyang itinanggi. Ang kapatid naman ng bise na si Davao City 1st District Representative Paolo Duterte, sinabing desperate at politically motivated ang anyay pagmamadali sa impeachment laban sa kanyang kapatid. Political persecution umano ang pagmamaniobra ng ilang mambabatas para makakalap ng pirma at mapabilis ang wala anyang basehang impeachment case. Sinisikap din namin makuha ang pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na nauna nang sinabing tatayong legal counsel para sa kanyang anak. Ito ang unang balita. Tina Panganiban Perez para sa GMA Integrated News.
Si Vice President Sara Duterte ang unang Vice President na na-impeach sa Pilipinas. Balikan natin ang mga opisyal ng bansa na humarap din sa impeachment sa unang balita ni JP Soriano.
Isa ito sa mga di malilimutang tagpo ng administrasyon ni Pangulong Joseph Estrada noong taong 2000.
On the verified complaint for impeachment against His Excellency President Joseph Ejercito Estrada for alleged bribery, graft and corruption, betrayal of public trust, and culpable violation of the Constitution, together with the resolution of endorsement filed by Representative Apostol
Ang pagbabasa sa plenaryo ng Kamara ng Articles of Impeachment laban kay Estrada, sinubukan pang pigilan ng kanyang mga kaalyado.
and spirit of Section 3, Paragraph 4 of Article 11 of the Constitution of the Philippines and Section 13 of the Rules of Procedures on Impeachment Proceedings, to wit, in case the verified complaint or resolution of impeachment is filed, Article 11 of the Constitution, endorsement of the complaint, resolution to the Senate, a verified complaint.
Mr. Speaker, point of order. Mr. Speaker, I rise to raise a point of order.
Pero nabigo sila.
Accordingly, the Secretary General is immediately directed to transmit to the Senate the impeachment complaint constituting the articles of impeachment together with the verified resolution of endorsement. Session is suspended.
Dahil dito, si Estrada ang naging kauna-unahang pangulo ng bansa na na-impeach.
The no votes have it.
Hindi man natapos ang kanyang impeachment trial bunsod ng pagsiklab ng EDSA 2 na nagpatalsik sa kanya sa pwesto. Dahil kay Estrada, nabuhay sa bokabularyo ng mga Pilipino ang salitang impeachment. Ito yung prosesong nakasaad sa saligang batas para sa pagpapatanggal sa pwesto ng mga pangulo, vice-presidente, mga miyembro ng Korte Suprema at pinuno ng mga Constitutional Commission, gayon din ng Ombudsman. Sa pagsasaliksik ng GMA Integrated News Research, unang nasubok yan taong 1949 pa lang nang sampahan ng reklamong impeachment si Nooy Pangulong Elpidio Quirino. Taong 1964, naharap din diyan si Pangulong Diosdado Macapagal. At noong 1985, si Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Lahat ng reklamong yan, nabasura. Nagamit din ang prosesong ito laban kay Pangulong Cory Aquino noong 1988, pero hindi rin nagtagumpay. Si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo sinampahan ng mga magkakasunod na impeachment complaint mula noong 2005 hanggang 2008, pero wala ni isang nagtagumpay.
Naharap din diyan sina dating Pangulong Noynoy Aquino noong 2014 at Rodrigo Duterte noong 2017. Pero lahat ay nabasura rin.
Impeachment complaint against Vice President Sara Z. Duterte. Is there any objection? The chair hears none. The motion is approved.
Ang pagkaka-impeach ngayon ni Vice President Sara Duterte lumikha rin ng kasaysayan dahil siya ang kauna-unahang vice-presidente na na-impeach sa bansa, pero hindi siya ang unang bise na naharap sa reklamong impeachment. Si Estrada naharap na rin dito noong panahong bise siya noong 1994. Gayon din si Nooy Vice President Gloria Macapagal Arroyo noong taong 2000. Pawang hindi nagtagumpay ang mga yan. May naghain din ng impeachment complaint kina Vice President Noli de Castro noong 2005 at Leni Robredo noong 2017. Pero walang nag-endorsong mambabatas sa mga ito. Sa kabuuan, limang opisyal na ng bansa ang na-impeach matapos ang EDSA Revolution. Yan ay sina Pangulong Estrada noong taong 2000, dating Ombudsman Merceditas Gutierrez noong 2011, dating Chief Justice Renato Corona noong 2012, dating COMELEC Chairman Andres Bautista noong 2017, at ngayon si Vice President Duterte. Ito ang unang balita, JP Soriano para sa GMA Integrated News.
Kaugnay pa rin sa impeachment ni Vice President Sara Duterte, makakausap natin ang isa sa mga House prosecutor sa impeachment trial ng bise na si Manila 3rd District Representative Joel Chua. Magandang umaga po, Congressman Chua.
Eh, magandang umaga, Igan, at sa lahat ng iyong taga-subaybay.
Reaksyon lang dun sa pahayag ng kapatid ni VP Sara, desperate at politically motivated. Minadali daw itong impeachment proceeding ni VP Sara kasi bakit kung kailan huling araw ng sesyon saka nyo inendorso yung impeachment complaint?
Kung titignan po natin, no, siguro mga 2 months ago, meron na talagang mga nag-file ng impeachment proceedings.
Opo.
In fact, nakatatlo na. But kung titignan po natin, kung ito po idadaan natin sa committee proceedings, ito po yung sinasabi po natin na isasampa sa Committee on Justice, eh, aabot po ito.
Opo.
Or baka mamaya tapos na po ang sesyon, eh hindi pa po tapos ang impeachment proceedings sa Committee on Justice. Kung ganun po ang mangyayari, eh magkakaroon po ng one-year ban.
Opo.
At hindi na po, back to zero po lahat ito.
Opo.
So, ang ginawa po ng House ay yung isang ruta po, yung tinatawag po natin na House Action. Ito po yung paglalakap ng one-third vote. At kasi kung titignan po natin yung unang impeachment proceeding na sinampa, meron po itong 23 articles.
So kung iisa-isahin po natin to, eh talagang tapos na po ang 19th Congress, hindi pa po tapos ang pagtatalakay dito. So ito naman po ay nasa proseso, ito po naman ay nasa batas, kaya wala po akong nakikitang masama dito.
Opo.
In fact, ito po ang hinihingi na po ng ating mga kababayan.
So hindi desperate at politically motivated.
Ito po ay dumaan naman sa masusing paglilitis. Nakita naman po natin kung yung mga sumubaybay po sa Committee on Good Government at nakita naman po natin talaga na may basehan. At right from the very beginning po, eh, tinatanong po sa akin kung may mga grounds po dito. At ako naman po naniniwala, base po sa mga ebidensya na nakalap po namin, eh talaga naman po may mga grounds na impeachable, masasabi po natin na impeachable offense.
Okay. Congressman Chua, pakipaliwanag, bakit yung ikaapat na complaint ang nilagdaan? Anong kaibahan nito doon sa mga naunang tatlo?
Yung unang tatlo po, dadaan pa po ito sa Committee on Justice.
Okay.
Pag ito po ay dumaan sa Committee on Justice, magkakaroon po ng panibagong paglilitis dito, magsasagutan pa, magkakaroon ng hearing sa committee.
Opo.
So, ito po itatagal. Kagaya nga po ng sinabi ko, maaaring tapos na po ang 19th Congress, hindi pa po tapos ang committee hearing.
Oo. Eh yung ikaapat,
So kung ganun po mangyayari, back to zero po yun at meron po tayong rule.
oo.
Sa rule po natin, may 1-year ban.
Bawal nang sampahan uli ng impeachment. Okay.
Yes, after 1 year, saka na naman po uli.
Pero, ano nga po yung ikaapat na complaint? Kompleto yun.
Ito po, pito lamang po to. Mas pinaigsi.
Aha.
Unang-una po dito yung naging pahayag po ni VP Sara nung nagkaroon po siya ng meltdown. Yung nag-threat po siya sa ating presidente, sa First Lady, at saka kay Speaker, kung saan po, dito po sinabi niyang tahasan na meron siyang hinire o may sinabihan siya para po pumatay sa ating presidente. Kung maaalala po ninyo, ito po live.
Opo. Opo.
So yung pangalawa po at yung pangatlo, ito po yung naglalaman po ng mga nangyari po sa confidential fund. Yung pangalawa po sa confidential fund, yung pangatlo po, ito po yung pag-amin nila Usec Mercado na sila po ay nakatanggap. So dito po makikita po natin may bribery po.
Okay.
So lahat po yan, pati po yung sa SALN niya, pati po yung naging committee hearing ng Quadcom kung saan po nagkaroon po ng may mga testigo po na sinabi na na-involve po sa EJK ang ating Vice Presidente.
Ano pong naging saysay ngayon ng panawagan ni Pangulong Bongbong Marcos na wag nang impeach si Vice Presidente dahil magreresulta ito ng pagkakawatak-watak ng mga Pilipino at hindi siya prioridad sa pangunahing problema ng bansa?
Well, tayo po ay isang demokrasyang bansa. Ito naman pong Kongreso, ito po ay pagpapakita lamang na ang Kongreso ay hindi po rubber stamp ng presidente. Ito po ay ating separation ng power. Kami po ay ehekutibo, ginagampanan lamang po namin ang aming constitutional mandate o constitutional duty. Dahil kung maalala po ninyo, nung may mga sinalang po ng mga impeachment complaint po dito ng unang tatlo, ang taong bayan na po mismo nagtatanong sa atin, ano na, bakit hindi po namin inaaksyonan?
Opo.
Kaya po ito, umaksyon po ngayon ang Kamara.
So walang basbas ito ng Malacanang bagamat nasa number 1 na lagda si Congressman Sandro Marcos.
Si Congressman Sandro Marcos naman po ay siya po ay mayroong nire-representa ng mga constituents at ako po ay naniniwala na siya ay umaakto naman bilang isang kongresista.
Aha.
So siguro natural lamang na siya po ay maging interesado rin po dito kasi kung maaalala po ninyo ang ilan po sa mga pahayag na binitawan, ang involved po dito mga magulang po niya.
Okay.
So at kung makikita rin naman po natin, eh, may mga basihan naman po at mabibigat naman din po yung mga aligasyon dito po sa articles of impeachment.
Opo. After election na ho, baka matuloy yung impeachment court ng Senado. Mababago ang panahon ng ikangay mga senador ngayon at baka hindi na makabalik yung iba. Anong nakikita niyong implikasyon po rito, Congressman?
Ang Senado naman po kasi it's a continuing body. So kahit na matapos po yan, eh, tuloy-tuloy pa rin po dahil po meron pong 12 pa rin po dyan. So kahit po magpalit na po, eh, tuloy-tuloy pa rin po yung impeachment proceedings.
Aha.
Ang pinaka-importante lamang po kasi dito po sa Kamara, may alis na kasi po kami po magtatapos po. Pag nagtapos po ito, talagang wala po tayong magagawa. Back to zero po kami at doon po tatama yung one-year ban.
Okay. Maraming salamat, Manila 3rd District Representative Joel Chua. Ingat po.
Maraming maraming salamat. Mabuhay po kayo, Igan.
Mga kapuso, nandito pa rin po tayo ngayon sa North Avenue Station ng EDSA Bus Carousel dahil isa nga po sa mga iminumungkahi ng pamahalaan para maibsan yung matinding traffic dito sa EDSA ay tanggalin na itong EDSA Busway. Pero nakita naman po natin kung gaano kalaking tulong para sa maraming mga kababayan natin, no? Yung efficient na sistema dito sa EDSA Busway, yung pagsakay nila dito sa mga bus na noong 2020 pa po nilagay itong EDSA Busway na to para magkaroon daw ng unhampered o tuloy-tuloy na daloy at biyahe ng mga pampublikong transportasyon, partikular na ng mga bus na masasakyan ng ating mga kababayan. No? Pero ito nga, Na sisingitan ito ng ilang mga pasaway dahil nga po alam naman natin na itong EDSA bus carousel ay para lamang sa mga bus at mga emergency vehicles na re-responde sa mga emergency cases at para rin po dun sa limang pinakamatataas na opisyal ng ating pamahalaan: Presidente, Vice President, Senate President, House Speaker at yung Chief Justice ng Supreme Court. Pero ayan nga po, kaya naging puspusan yung naging operasyon ng MMDA traffic enforcers para mahuli yung mga pasaway na yan. At kanina nakausap nga natin na umaasa yung isa sa mga pasahero na sana hindi matanggal itong EDSA busway na ito. At kaugnay pa rin po sa issue tungkol doon sa traffic dito sa EDSA, ay makakausap po natin si Transportation Undersecretary for Road Transport and Infrastructure, Jesus Ferdinand Andy Ortega. Magandang umaga po sa inyo, Usec Andy Ortega. Si Maris po ito. Live po tayo sa Unang Balita.
Ay Maris, good morning ha. Magandang umaga sa ating lahat. Good morning.
Alright, una po sa lahat, dun po sa inyong pagpupulong, no, kasama si Pangulong Bongbong Marcos, iminungkahi nga po na tanggalin na itong EDSA busway at magkaroon din po ng pagpapataw ng congestion fee para sa mga four-wheel vehicles. Una po sa lahat, ano po yung naging basehan para o batayan para imungkahi yung ganitong mga suggestions para maibsan po yung traffic sa EDSA? Meron po bang pag-aaral na kapag tinanggal ito at magpataw ng congestion fee, eh talagang luluwag yung traffic dito sa EDSA?
Unang-una sa pagkaalam ko, ito ay study between MMDA at isang organization, paano mo makatulong, suhestyon tungkol sa trapiko. Ngunit ito ay study at definitely maraming agency ang dapat na involved at involved sa talakayan na yan. Kaya on the part of DOTR, Maris, naglabas kami ng statement na definitely tuloy ang serbisyo na binibigay ng bus carousel. Milyon-milyon ang nakikinabang dito at may mga plano pa kami na palalawigin natin ng husto ang bus carousel na yan para mas marami tayo na matulungan sa mga commuters natin dito sa Metro Manila.
So gaano po kalaki yung posibilidad na matanggal later on itong EDSA busway na ito? At sinasabi rin po na mangyayari lamang po ito kapag nadagdagan na yung capacity ng MRT. Gaano rin po kabilis or may timetable po ba tayo kung gaano kabilis mangyayari po yon?
Alam mo, ang MRT at saka bus carousel, they complement one another. It is not a choice between MRT or bus carousel.
Nga. Opo, opo.
Pwede silang tuloy-tuloy na magkakasama Dahil lalo na ngayon, meron kaming plano at lalabas na to, palalawigin pa natin ang bus carousel.
Exactly.
It will extend sa Monumento, it will extend further sa PITX. We are talking of Fairview, Alabang, and we're talking of more buses na papasok dito, more stations. So nakikita namin tuloy-tuloy ang bus carousel because ika nga sa kalye, kita natin ang naitutulong natin sa ating mga ordinaryong citizen na araw-araw ay kailangan natin tulungan sa kanilang pagpasok.
Alright, so kung pagbabasehan po natin yung aming narinig po mula mismo sa inyo, eh mukhang malabo mangyari na tatanggalin itong EDSA busway.
Sa nakikita ko, palalakihin pa namin yan at padadamihan pa natin ang sinabi ko, ang station at saka mga buses because unang-una, hindi lang efficient, mura pa ang singil natin sa buses as compared to other mode of transportation. So siguro maghanap pa tayo ng ibang paraan para makatulong sa trapiko dahil dito sa DOTR, ang importante po sa amin, sa atin ay we move people. Marami tayo dapat minumove sa mga malalaking sasakyan. Yun po ang contribution ng DOTR dito sa traffic problem natin, lalo na po sa Metro Manila.
Usec, yung pagpapataw ng congestion fee for four-wheel vehicles na dadaan sa EDSA, gaano ka-feasible ito?
Unang-una, I think studies pa lang yan. Definitely, maraming mga bagay na kailangan ipasok sa usapin. I do believe ginagawa yan sa ibang bansa, sa mga ibang syudad, ngunit ito po'y ginagawa kung maayos yung mode of transportation, merong magandang alternatibo yung ating mga private motorists para meron silang rason na huwag gumamit ng kanilang sasakyan, pupunta sila sa public transport na very convenient. When that time comes, doon po siguro pwedeng tingnan niyang anggulo na yan dahil binibigyan natin ng magandang option naman yung ating mga motorista for them to have a reason not to use their cars and then for the government or agencies to impose some kind of a fee. Pero yan po ay isang bagay na kailangan pag-aralan pa at marami pang kailangan na maipasok, maibigay sa ating mga motorista before those things can be implemented.
Alright, umaasa po ang buong sambayanan sa maayos na pag-aaral na yan bago po magpatupad ng mga polisiya po, no, ang ating iba't ibang mga ahensya ng ating pamahalaan. Maraming salamat po sa inyo pong panahon at sa impormasyon binigay niyo po sa amin. Transportation Undersecretary for Road Transport and Infrastructure, Jesus Ferdinand Andy Ortega. Magandang umaga po sa inyo.
Salamat sa inyong lahat. Good morning po.
Mga kapuso, nagsasagawa po ng random check ang SAICT sa ilang mga bus sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX. May isang bus driver na tiniketan dahil sa bukod sa walang rehistro ay pudpod ang gulong ng kanyang bus. Live mula sa PITX, may unang balita si Bam Alegre. Bam!
Maris, good morning. Nagsagawa ng biglaang inspection ng SAICT o Special Action and Intelligence Committee for Transportation dito sa PITX at narito tayo ngayon sa bus Gate 10 kung saan tinitignan muna yung mga city bus. Meron silang isang bus driver na tinikitan dahil yung kanyang minamanehong bus ay hindi roadworthy. Ika nga, ano ibig sabihin nito? Yung mga gulong ay pudpod. Yung fire extinguisher daw ay wala ron sa mismong bus at wala rin kaukulang dokumento tulad ng mga rehistro. Dahil dito, medyo may kaunting hassle sa mga pasahero dahil pinababa sila at pinalipat sila sa isang compliant na city bus. Ngayon, yung mga pasahero medyo nainis ng kaunti dahil uwing-uwi na, pero ayon naman sa SAICT, ito ay para sa safety nila, no? Talagang tiyak na roadworthy yung kanilang sasakyan. Matapos yung mga city bus ay sisiyasatin din itong mga provincial bus para tignan na ito ay pasok sa mga safety standards, no? May karelyebo ba? Sapat ba yung mechanical safety tulad ng mga brake pads at yung gulong? At magpapatuloy itong inspeksyon dito sa PITX ngayong umaga para lang tiyakin na safe lahat ng mga babiyahe ngayong umaga. Ito ang unang balita mula rito sa PITX. Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Kaabang-abang till the end ang mga eksena sa Kapuso Afternoon Prime series na Lilet Matias, Attorney at Law. Join forces, nasa korte ang magkapatid na si Lilet at si Era. Karakter nina Joe Berry at Analyn Barro. Pero ang prime witness sa kasong pagpatay sa kanilang nanay, bumalimbing na naman.
Hindi pa tapos ang surprises ngayong finale week dahil may special guest sa serye, si Kapuso Primetime King Dingdong Dantes.
Uy!
Ano kaya ang magiging role niya? Kakampi o panibagong kalaban? Panoorin yan sa last three episodes, 2:30 p.m. sa GMA Network at Kapuso Stream.
Kapuso, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang unang balita sa unang hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMAnews. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.